Corals o bahura, tirahan at pangitlugan ng mga isda. Kapag maganda ang kondisyon ng mga coral, maganda rin ang supply ng mga isda. Pero kapag ang mga ito'y nasira, doon na nagsisimula ang malaking problema. Mabuti na lang at sa ilang mga piling karagatan, sinisimulan na ang coral planting o propagation. Ito ang istoryang binantayan ng ating kabrigadang si Tricia Zafra. Tricia, pakipaliwanag mo nga kung ano itong coral propagation na ito at paano ba yung proseso?
Ma'am Jess, mahalaga ang coral sa sea life at maging sa hanap buhay ng ating mga mangingisda. Unang-una, ang mga coral ang nagsisilbing tahanan ng mga isda at iba pang mga hayop sa ilalim ng dagat. Kaya naman kapag nasisira ang mga ito, nawawala rin sila. Dito kasi sila kumakain, nangingitlog at nagpaparami. Ang ilang mga laman dagat, corals mismo yung kanilang pagkain. Kaya naman kapag sila ay dumumi, yung kanilang dumi yan na nagiging white sand o puting buhangin. Kaya naman gumaganda yung beach area. Nagsisilbi ring pananggalang sa malalakas na alon o storm surge ang corals at tumutulong din ang corals sa pagsala ng tubig kaya nagiging mas malinaw yung ating dagat. Isa pa, nakatutulong din sila sa absorption ng carbon dioxide kasi yung mga corals natin, tinitirhan niya ng lumot o algae na kailangan ang carbon dioxide para sa kanilang photosynthesis.
Bakit nila naisipang gawin ito dyan sa Calatagan?
Ma'am Jess, hanggang ngayon daw kasi ramdam dito sa Calatagan yung pangmatagalang epekto ng naging talamak daw na dynamite fishing dito sa lugar noong nineteen seventies hanggang nineteen eighties. Marami raw sinira na corals at kabuhayan ang aktibidad na ito na hanggang ngayon may mangilan-ngilan pa rin daw na nagpapatuloy. Kaya naman yung mga mangingisda rito hirap daw na makabawi. Ang naisip nila, pangmatagalang ding solusyon para rito. Yan nga ay ang coral planting o coral propagation. Umaasa yung mga taga rito na nagkamali man yung mga nauna sa kanila noon, eh sa pagkakataong ito ay maitama at makapag-iwan sila ng mas mayaman at mas buhay na karagatan para sa susunod na henerasyon.
Maraming salamat, Tricia. Coral propagation. Ito na ba ang solusyon sa pagkawasak ng marami nating mga karagatan? Ito ang istoryang binantayan ng ating kabrigadang si Tricia Zafra.
Bukod sa kanin, hinding-hindi mawawala sa panlasa ng mga Pilipino ang isda. Dahil nga napalilibutan tayo ng katubigan, isa rin sa mga pangunahing trabaho sa bansa ang pangingisda. Pero paano kung ang pinagkukunan natin ng pagkain at hanap buhay tuluyan ng masira?
Ang mga corals ang nagsisilbing proteksyon at tahanan ng mga isda sa karagatan. Ayon sa Republic Act eighty-five fifty o ang The Philippine Fisheries Code of nineteen ninety-eight, ipinagbabawal ang pagbebenta sa merkado at pangongolekta ng mga corals kung hindi naman ito gagamitin para sa scientific at research purposes. Ang sino mang mapatutunayang lalabag dito ay maaaring makulong mula anim na buwan hanggang dalawang taon at magmumulta ng dalawang libong piso hanggang dalawampung libong piso. Naging viral naman sa social media ang post ng isang grupo tungkol sa pagtayo ng ilang mga turista sa mga bahura habang sila'y nasa dagat.
Ang gasang, by the way, is an animal. It's not a plant. Isipin mo lang, buhay yun, inaapakan mo. Isipin mo na ikaw yun sa ilalim ng dagat at inaapakan yung mukha mo ng isang tao. Nag-i-encourage tayo na dumami ang bisita natin sa Pilipinas kasi ang dami natin pwedeng ipakita. Without the proper guide sa atin na i-educate mo anong ginagawa ng non-divers na mga ganyan, mga tourist, nakaapak lahat sa coral. And that's destroying our environment. The tourism industry will suffer from that. Eh.
Sa resulta ng pag-aaral ng mga international marine scientists na sina Doctor Kent Carpenter at Doctor Victor Springer noong two thousand five, tinaguri ang sentro ng marine biodiversity ang Pilipinas sa buong mundo. Samantalang ang Verde Island Passage na matatagpuan sa pagitan ng Mindoro at Batangas ang binansagang sentro nito. Kayamanan sa ilalim ng dagat na walang katumbas na halaga. Kaya naman nakalulungkot na dahil sa kapabayaan ng mga tao, tulad na lang ng pagtatapon ng basura o iligal na pangingisda, idagdag pa ang climate change, tila mitsang unti-unting nauupos ang buhay ng ating mga lamang dagat.
We are a growing population. In the past, sabi nila, maganda ang ating karagatan kasi ang daming isda. The population was a little bit low. With destruction and the growing population, anong nangyayari sa ating food uh, source? Natitreaten talaga.
Dito sa bayan ng Calatagan, Batangas, magtatanghali na pero maraming bangka ang nakadaong lamang sa dalampasigan at iilan lang ang bumabalik mula sa paglalayag. Kwento ng ilang residente, malaki na ang ibinagsak ng kanilang kita dahil sa pagkasira ng kanilang mga bahura.
Ito mo dati, pagka yung maganda hulihan ng ano, wala kang makitang bangka dyan. Ngayon, eh, ilan lumaot. May mga nalulugi na eh. Yung limang araw na sunod-sunod na hindi ka makahuli. Paano yung konsumo ng makina? Yung konsumo ng mga tao, ng pamilya nila. Kagaya namin, may edad na kami. Ang magiging epekto na kung mabubuhay, yung sa susunod na henerasyon, yung mga susunod na mga batang mangingisda, doon sila makikinabang.
Ma malaki.
Gawa ng nung may dynamite eh, hindi makadaiti dito sa tabi ang isda. Inini wala na kaya napunta na uli dyan sa tabi. Tsaka sira ang ano, corals pag may dynamite.
Sa lawak na apatnapu't walong libong ektaryang katubigan ng Calatagan, fourteen thousand four hundred hectares dito ang nasasakupan ng coral reefs. Malaki ang lugar kung maituturing, ngunit halos nasa sixty-three percent na lamang nito ang nasa maayos na kalagayan. Pinatunayan ito ni Efren na halos dalawampung taon nang mangingisda rito.
Ah, sisira yung corals nila, yung bahay ng isda. Yung kaya yung isda halip na dumaiti dito, nalayo. Kasi wala na silang pagpugaran na corals na maganda eh. Malaki ng iba. Dati lib, nakakadali talaga kami ng ano eh, libo isang araw. Ngayon daan na lang. <laughs> Minsan wala pa.
Ito yung ating seagrass.
Ang mga tulad ni Mang Efren ang isa sa mga gustong tulungan ng Coral Propagation Project o muling pagpapayabong ng corals ng grupo ni na Jessie, isang diver at volunteer ng Bantay Dagat ng Bayan ng Calatagan. Sa pamamagitan ng coral propagation, nagagawang muling buhayin ang mga sira, may sakit o malapit ng mamatay na coral para sila ay tumubo ulit at dumami. Noong nakaraang taon lamang ito sinimulan sa Pilipinas ng grupo ni na Jessie. Matyagang tinuturo sa mga residente ng Calatagan ang mga dapat malaman tungkol sa mga corals at kung paano pa ito mapalalago.
Magandang ini-engage natin yung mismong mangingisda kasi ito yung kanilang hanap buhay. Tinuturo natin ito sa mga bata dahil habang lumalaki sila, magiging idea nito na pangalagaan natin ang ating pangisdaan, pangalagaan natin ang ating mga corals, at ito ay magbibigay ng maraming isda sa mga susunod pang henerasyon.
Hindi naman po kaya magkaroon ng mentality yung mga tao rito na ah, okay lang mag-dynamite fishing, okay lang na masira yung mga corals kasi may pwede namang gawin tulad ng coral propagation.
Sa tingin ko wala, kasi the more na ini-engage mo yung community natin sa mga ganitong project, tumataas yung kanilang ownership sa project.
Sumama ako kina Jessie sa kanilang paglusong ng araw na yon upang magsagawa ng coral propagation. Sisimulan ang proseso sa pagkuha ng mga dead corals na magiging himlayan o substrate ng mga fragments ng buhay na mga corals. Hindi nagtagal, nakarating kami sa isang batuhan sa gitna ng dagat.
Lalagay natin dito. Dead corals na siya o skeleton, pwede pa itong pakinabangan para sa coral propagation project. So dahil ito ay galing sa dagat, so wala na siyang substance ng toxic o ng anumang makakasira pa sa ibang sa marine habitats.
Matapos kumuha ng mga substrate, Dumiretso kami sa isa pang mababaw na bahagi ng dagat.
Okay, hindi naman necessary na kailangan scuba diver ka na gagawa ka ng isang coral propagation project.
Why?
Pag kinuha natin siya, dapat hiwa-hiwalay.
So, isang fragment, isang ganito.
Isang fragment, isang ganito.
Sa lalim na labing limang talampakan, agad nakakita si Jesse ng malapit ng mamatay na species ng corals. Gamit ang cutter, pumutol siya ng ilang piraso rito saka inilagay sa dalang lalagyan. Sa unang tingin ay mukhang madali lamang itong gawin, pero sadyang matigas ang mga sanga ng gasang na ito. Nakakakaba dahil animoy maghihiwa-hiwalay ang mga parte nito kapag itinuloy ko ang pagputol. Hindi pala ganon kadali, no, yung, yung proseso ng pagkuha ng mga fragments ng namamatay na coral for coral propagation. Una, kinailangan namin gumamit ng cutter, no, para putulin yung mga fragments. Hindi talaga siya madali, no, itong ginagawang efforts ng mga volunteer natin ng coral propagation para lang maibalik sa dating ganda yung mga coral reef para magkaroon ng tahanan. Wala kaming sinayang na oras, kailangan naming bilisan dahil mamamatay ang mga kinuha naming coral seedling kapag hindi ito nailagay kaagad sa substrate at naibalik sa dagat. Kasama ang ilang mga batang residente, itinuro sa amin ni Jesse kung paano ang tamang proseso ng pagdidikit ng mga gasang.
Dikit lang natin dito.
Ang galing! Pagkatapos nito, dinala na namin sa isa pang bahagi ng dagat ng Barangay Gulod ang mga bagong tanim na coral na tinatawag na Masiliw Point. Ayon kay Jesse, maghihintay pa ang mga residente ng Calatagan ng halos tatlo hanggang limang taon upang makita ang positibong resulta ng proyekto.
The human being is the destroyer also. But the solution is also from us. So we destroy, but we have to find the solutions to put it back. But again, we cannot restore the ecosystems we destroyed. So we need to put a program to rehabilitate or repair these ecosystems.
Maituturing na pinagpala ang Pilipinas pagdating sa mga likas na yaman. Gaano man kalawak, kataas o kalalim ang mga regalong ito mula sa kalikasan, mayroon pa rin itong hangganan kapag patuloy na inaabuso. Kaya naman habang maaga pa ay dapat na tayong magising sa katotohanan na kung hindi tayo kikilos sa pagsagip sa mga nauubos na yamang ito, baka tayo rin ang maging kawawa sa bandang huli. Lumalaki ang ating populasyon, dumarami ang ating pangailangan, nagbabago pa ang ating klima. Kaya ang masamang balita, tuluyan daw talagang masisira ang ating kalikasan. Sa kabila niyan, ang magandang balita, nasa ating mga kamay kung paano papoprotektahan ang natitira sa ating planeta. Nasa atin din ang solusyon tulad ng coral propagation, kung paano natin ito muling pagyayamanin at ibabalik ang dating ganda nito. Dahil ating tandaan, oras na pinabayaan natin ito, nasa huli ang pagsisisi. Patuloy na magbabantay sa mga issue ng bayan. Ako si Tricia Zafra, kasama sa isang brigada.